Sarap na ating tanghalian, no? Pero hindi yan. Apo Jimmy! Tay! Tara, bibigay na po natin ngayon yung pambili ng binhi ng gabi. At si tatay po kasi, yan, saka si Apo Jimmy, yung mamamahala. Apo Jimmy, ito yung pambili natin ng binhi natin, pantanim. Pero ako na bahala doon sa mga mais, no? Saka yung mga ibang pananim. Yan yung sa gabi. Pakibilang nga po, Jimmy. Papatanim tayo ng gabi. Pero yung kita po na yon sa kanila po yun na wala po ako doon. Hindi po tayo manghingi. Kumbaga puhunan nila yan para sa paghahalaman nila. Para hindi na mangangaso madala si Bernard. <laughs> 20.
20.
At sige, 20 sa gabi. Tapos yung mais, ilan sako yung kailangan mo, Kuya Jim?
Tatlo.
Tatlo. Ikaw, Tay?
Dalawa.
Dalawa. Ikaw?
Kami, hati na kami doon.
Hati na kayo doon. At tapos si ano doon? Bali tatlo, dalawa, lima. Dapat mga 10 sakong mais na, ano.
Mais.
Yun yung mais na ano? Yung pagkain ng hayop kay Jimmy. Ayun, pambaboy. Yun po yung bibili natin. Pero sa ngayon, sarap ng aming tanghalian. Ano? Oh, yan po yung etag na may repolyo. At ang nagluto, si Jilin. Si nanay talaga eh. Oh, pangarap pa magkaanak eh. Oh. Isipin, kaninong anak yan, Nay? Kanino?
Utol Boy Pakdo.
Ah, yun yung bunso. Ilan na ba anak ni Utol Pakdo? Apat? Masipag pala siya, no?
Lima, namatay yung isa.
Ay, nasaan na siya ngayon? Nasaan siya?
Namuso. Namuso.
Ah, kailangan niya magsipag. <laughs> Apat anak ko yan, Jim eh. Nga po pa.
Panglima kasi yung kanya, kasi yung sinasakyan niya pagkagabi.
<laughs> Panlima pala, no? <laughs> Nga po pala dito. Sino-sino yung mga may 4-piece dito? Hindi, dito. Ikaw, may 4-piece ka? Sino wala?
Yun, wala.
Ay, yung asawa mo lang ang may 4-piece.
Saka, yun, wala na yun.
Tapos lahat dito wala na. Ah, si Apo Jimmy. Kasi kaya po may 4-piece si Apo Jimmy saka si Bernard, yung anak nila. Kasi yung mga anak po nila is patuloy na nag-aaral. Yun naman po kasi ang request ng gobyerno natin na pag-aralin yung mga anak nila para meron silang suporta sa gobyerno natin. Kasi kung hindi po mag-aaral yung mga bata, eh, mahirap naman po bigay lang ng bigay yung gobyerno natin, hindi naman nag-aaral yung mga bata, di ba? Si Apo Jimmy po kasi eh, may pinag-aaral na bata. Saka po yung anak ni Bernard, araw-araw pumapasok yung anak mo, di ba? Araw-araw po pumapasok. Si tatay kasi wala nang pag-aaralin kasi matanda na yung anak ni tatay. Yung anak mo, nag-aaral ba yung si ano?
Kahit na walang purpose po nag-aaral.
Wala pa, ano.
Nag-aaral. Eh, dapat pala may apply natin ng 4Ps.
Walang purpose yan.
Yun po, nananawagan ako sa gobyerno natin na sana wag na po magkaroon ng bunutan pagdating sa 4Ps at magkaroon po lahat ng pamilya dito sa mga katutubo natin na magkaroon po sila ng 4Ps kasi malaking bagay po sa kanila yun eh. Kasi hindi ko rin naman po kakayanin na ako lang po yung tutulong dito sa kanila kasi ibang sityo katulad nun, hindi ko po kayang saluhin yung mga pangangailangan nila kasi masyadong marami yon sa yung ibang sityo. Kasi ang 4Ps po kasi dito, alam ko ang nangyayari is bunutan. Pero kung sana, marirequest ko sana, maganda sana kung lahat po sila ay mabibigyan ng 4Ps. At syempre sana yung nakakarating na pera sana sa kanila is sakto at tama. Ay nga po pala, yung puhunan namin sa binhi dito, sa pagpapatanim natin dito, wala po ako doon, labas po, hindi po ako kasali sa kikitain doon. Bali, yung kikitain doon ay para sa kanila lang po. Pero yung pera na puhunan is itatabi natin, ibabalik natin pagdating po ng anihan at tatabi ni Kuya Jimmy. At para sa susunod na taniman, meron uling puhunan para sa pagtatanim. Para tuloy-tuloy po yung pagtatanim. Ganun. Sa ngayon, yung binigay natin na 20K is para po yun sa binhi ng gabi. Meron na rin po tayo mga kambing doon. Ang style po nun, sama-sama pa rin yung kambing. Ngayon pag nanganak, doon lang magpo-produce para sa bawat bahay. Halimbawa, nanganak po yung alaga nating kambing, bawat bahay isa, Kuya Jim. Ganon. Pero ang namamahala po sa kambing natin sa pag-aalaga, si Kuya Jimmy, si Tatay, saka si Bernard. Pag nanganak po yon, bawat isang pamilya, isang kambing. Sa susunod na henerasyon, nanganak na nanganak, o isa, hanggang sa dumami ng dumami, bawat bahay, dumami yung alagang kambing. Ganun po. Tapos yung bibi nga pala, hindi pa namin nadadala. Walang uhuli. Sino kaya sasama sa akin para manghuli? Bigay ni nanay yun eh. May daily routine vlog, nasa 20 mahigit yun, tapos malalaki. Oo, aalagaan natin yun dito. Pero dapat may uhuli kasi di namin <laughs> kayang hulihin. Ay, Angeli, malapit na maluto yan, no? Malapit na maluto at sabay-sabay tayong kakain dito.
Babae.
Sino may... Nang babae ka kay Jim? <laughs> Ano sabi ni Jilin? <laughs> Ikaw talaga, Jilin, ha?
Para daw malakas ng ano maghuli ng
Bibe? Ah, oo nga, oo nga. Okay.
Bigyan mo ng babae.
Ano yun, Nard? Takip?
Maliit.
Takip? Ang galing ah. <laughs> Huwag mo nang takpan kasi madali naman maluto ang repolyo. Ayun po, ginisang repolyo na may etag. Yun po yung ating pananghalian na pagsasaluhan ngayon. Tapos meron din po kaming tilapia, partner sa gulay. Malalaki tilapia natin. Ayan.
17.